Hello! Magandang araw! Ayan. Gagawa po tayo ng ating, ayan, arts. Ayan, yung fish. So, meron po tayong gagawin dito sa fish na ipapakita ko. Magka-cut po tayo ng art paper.
Meron po tayong pink, blue, and orange.
Ayan. At ito po yung gagayahin natin. So, hindi na po tayo maglalagay ng mata kasi meron siyang mata. Malaki rin yung mata niya. Char. So, ayan. Gagawa tayo ng ganitong isda. Ayan. So, gusto ko kulay orange. Ayan. Orange lang si Nemo. Ayan. So, simulan na po natin. Kailangan po natin ng art paper. So, magka-cut po tayo ng art paper. Ganito lang po ang paggawa. Ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang pag-cut para po magawa nyo rin. Ayan. So, ayan. Tinupi-tupi ko po siya. At pagkatapos, sinati ko po sa tatlong tupi sa dulo. Ayan. So, ayan. Ayan. Kailangan paikot. Magkaroon ng curve sa dulo. Para po yan sa kanyang kaliskis. Ayan. Ito na po. Ayan. So, ganito lang po siya. Ayan. Marami na po siya. Ayan. Ganito na siya. So, lahat po ganito po yung gagawin natin. So, ganito na po siya. Ito. Binabaan ko po yung aking bibig. So, pagka ganito po, tutupi po natin yung dulo. Ayan. Para naaalsa-alsa. Ayan. So, magtutupi po muna tayo nito. Ayan. So, ayan na po. Nagupit na po natin. So, simulan na po natin yung paggawa. Kailangan po natin ng glue at yung ating mga ginupit na art paper. So, start na po tayo. Ayan. Lagyan na po natin dito yung dulo. Ito lang po.
Ayan, lagyan natin ng glue. Ayan. Tapos dikit dito sa may bandang dulo. Oops. Ayan. Tapos aangat natin. Ayan, lagyan natin ng glue. Paikot. Dami kong nalagay na glue. Ayan.
Ayan. Okay na po siya. Ayan. O, diba? Parang skin po talaga siya. Ayan. So, ngayon naman, lalagyan na natin ng ito. Yung letter F. Lagyan natin ng ayan po siya. Nakikita po ba? Ayan, kung makikita. Ayan. Tutok natin. So, ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paglalagay nitong bilog. Ayan. Enjoy po talaga yung mga kids pagka ganito ang ginagawa nila. Pagka ganito yung activity natin sa mga bata. Naku. Enjoy sila. Salamat sa ano sa nagupit nito. Shout out kay Kim sa paggupit. Ito ang galing magupit ni Kim. May patong na lang. Tapos natin ito. Okay lang yan. Tapos lagyan natin yung ayan, bubbles. Ayan. Yes. So, ayan na po yung ating finished product.
At ito na po yung ating finished product. So, medyo nag, ano lang dito, nag-overlap lang po dito. Pero okay na yan para sa mga kids. So, ayan na po yung ating art. Tapos na po yung ating fish. Ito ay F. At saka yung ating fish. Okay. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. La GHING Reddhi. I love you.